Dito na nga kami nito sa may simbahan and grabe, sobrang ganda nga ng view dito sa taas ng simbahan.
Kitang
Kitang-kita mo nga yung ganda ng view ng mga kabahayan dito sa baryo namin. And hi guys! Good morning! Welcome po dito sa barangay namin and ito nga po yung itsura ng barangay namin. Maaga nga po kaming nagising neto and magsisix pa nga lang ng umaga, so naisipan nga namin na mag-almusal dito sa may terrace namin dahil maganda nga po yung view dito. Sobrang sarap nga tumambay dito din, napaka-presko nga ng hangin. Magsi-seven na nga neto ng umaga kaya bumaba na nga din kami dahil medyo mainit na nga dito sa taas.
pagka
Kababa ko nga po, so pinahawak ko muna si baby kay ate dahil nga po papakainin ko si Papa. Si Papa nga pala guys yung dahilan kung bakit kami nagsiuwi dito sa Rawis dahil para nga maalagaan namin siya ng maayos. Nung nasa Manila nga po kami, so sila kuya nga lang po ay nagtutulungan dito sa pag-aasikaso kay Papa.
Nung
May mga trabaho din kasi sila kuya kaya napagdesisyonan na lang talaga namin na umuwi kami para nga natututukan yung pag-aalaga kay Papa.
pa pa
Pagkatapos nga namin magpa-araw ni baby, so niliguan ko nga muna siya para presko na nga ang baby. Sobrang dami ko nga gagawin ngayong araw na to kaya samahan niyo ko guys na mapagod.
ko
Haha, char.
Marami
Marami na nga po palang labaan si baby kaya ito nga po nilalaban ko muna yung mga damit niya. Masyado nga akong loyal sa Unilab dahil simula talaga ng newborn si baby, ito na talaga yung gamit ko dahil mabango nga ito at saka mild lang yung amoy. Sa downy naman po ni baby, ito nga din pong fabric softener ng Unilab yung gamit ko sa mga damit niya.
sa niya
Sobrang gustong gusto ko nga talaga yung amoy nito dahil napakabango talaga nito sa damit ni baby. Mag-aalas onse na nga nito kaya nagutom na nga kami, kain po tayo. Pagkatapos nga namin kumain, so nandito nga muna ako sa duyan para patulugin si baby para nga po matapos ako sa paglalaba ko. Nakatulog na nga po agad si baby, madali talaga siyang mapatulog pagka talaga nasa duyan kami. Nung nakatulog na nga po si baby, so pinabantay ko nga po muna siya sa kanila din nagsampay nga muna ako nito mga nilabahan ko. Pagkatapos ko nga magsampay, niyaya nga ako ni ate na pumunta dito sa may tindahan para nga bumili ng ulam. Habang nag-e-edit nga ako nito, eh, meron nga akong nahagip na bata na nangungulangot. Haha, char. Mabuti na lang talaga na meron mga tindahan na kompleto ang stock kaya pag naubusan ka nga ng mga kailangan mo, so dito mo nga sa mga tindahan mabibili. So pagka uwi nga namin, nagluto nga si ate ng chicken adobo with egg.
sobrang
Sobrang sarap nga ng luto neto ni ate. three twenty ng hapon na nga neto at hindi na nga po mainit kaya nga po nagyaya na sila na maglakad-lakad kami kasama si baby.
Doon. Sa dapit. Sa dapit ng puntahan. Para doon siya gumalaw. Baby! Come here, dali, come here!
Lapit niya paglakad. Wow, ano yun? Paglakad liwat. Ito. Ito pa si baby. Wow naman. Dale, dale. Yan na, umakyat na. Ang baby bus. Hindi naman.
Achi! Achi!
Napawisan. Ano yun? Ano ba dila? Okay.
Look, baby!
<laughs>
Eto nga pala guys, yung simbahan dito sa barangay namin. Sobrang ganda na nga po ng simbahan namin compared talaga sa dati. Sobrang nakakatuwa nga po talaga and grateful din po ako dahil ang laki na nga ng pinagbago ng simbahan namin. Mas lalo nga nila itong pinaganda. Dito na nga kami nito sa may simbahan and grabe, sobrang ganda nga ng view dito sa taas ng simbahan. Kitang-kita mo nga yung ganda ng view ng mga kabahayan dito sa baryo namin, and ayan nga po pala yung bahay namin sa part ng Sinumko. Sobrang nare-relax nga ako dito sa taas habang pinagmamasdan nga ang ganda ng baryo namin. Ang tagal ko din kasi hindi nakadalaw dito. Ang laki na nga ng pinagbago ng baryo namin, mas lalo na nga itong gumanda kumpara talaga dati.
Bye-bye. Bye-bye. Uwi na po kami sa bahay.
Pagkadating nga namin ng bahay, nagdede nga si baby sa akin. Eh, napagod nga ata siya din, nakatulog nga ito. Habang tulog nga po si baby, so si papa naman nga po yung inasikaso ko dahil pinakain ko na nga po siya ng hapunan. So hanggang dito na nga lang po and for today's video, thank you for watching po. Don't forget to like and share. Bye! Mwah! Love, love!